Yan, okay mga idol, napapalaban ang ating mini chainsaw. At pakita ko sa inyo kung gaano katigas, oh. Tuyong-tuyo na itong kahoy na ito. Napakatigas. Oh, grabe yan. Gandang panggatong ito mga idol. Maganda sana gawing upuan to. Pero gagawin natin panggatong dahil wala tayong panggatong. Okay, banatin natin yun. Yun na lang ating kukunin dahil marami na tayong nakuha. Yan, okay mga idol, pakita ko sa inyo. Grabe katigas. Oh, namumula. Tuyong-tuyo. Pero baliwals kaya mini chainsaw. Alright, okay mga kaibigan. Hindi tayo nagkamali sa ating in-order na mini chainsaw. Kailangan lang nating alagaan para tumagal. Okay. Hindi naman natin siya papaspasan talaga. Okay, tara, let's go. Ating hakutin na. Ito, ating unti-unti na lang yan. Pag wala na tayong panggatong, babawas ulit tayo dyan. Okay, let's go.